Ngayong araw ay isishare ko sa inyo ang reaksyon na may kinalaman doon sa videong nakikita nyo, kung saan yung mama ay tinataboy. Alam nyo ba guys na ang pag-produce o tinatawag na honeybee production ay inaabot ng 6 na linggo hanggang 8 linggo ang pagpuproduce nito. Simula doon sa pagkuha ng nektar, doon sa pagsipsip ng mga nektar doon sa mga bulaklak ng mga pukyutan hanggang sa mahinog ang pulot nito doon sa kanyang bahayan ay inabot ito ng 8 linggo hanggang sa ito ay anihin. Pangkaraniwan sa Pilipinas ay may mga lugar talaga na nag-aalaga nito at siguro yung mama na yan ay sanay na sanay doon sa tinatawag na honeybee production na kung saan di alintana sa kanya yung panganib na dulot ng kagat ng mga pukyutan. Alam niyo naman natin kapag ang pukyutan ay nagambala, siguradong sila'y tulong-tulong nakakagat at may pagkakataong minsan pa ay pwede mo pang ikamatay. Yun lang po ang aking video ngayong araw at sana ay meron kayong natutunan diyan sa tinatawag na pamumuhag. Sapagkat ang pamumuhag ay isang delikadong bagay o komplikadong bagay na pwedeng ikapinsala ng kalusugan ng bawat isa sa atin. Kaya sa magsusubok nito, huwag itong subukan sapagkat masisira ang buhay ninyo. Yun lang.